Guys, sa mahilig sa flowers, ito na ang ultimate na mga collection ng bombils or bougainvillea. Pero sa hindi mahilig, magiging mahilig ka talaga. Kasi ganito kaganda, ganito ka-spacious, ganito kalawak, iba-ibang kulay, iba-ibang variety. Anong tawag dito? Variety ba? O variegated?
Grabe.
Basta super galing, super ganda. Kaya tapusin mo ang video na ito para mamangha ka rin. Hindi kagaya ng iba dyan na hindi pa nakakita, kagaya ko, makakakita ka na talaga sa video na ito. Marami kang makikita. There are thousands of flowers, bougainvillea variety in different forms, in different colors, in different shapes. Ayan, oh, amazing talaga sa pagkagawa, no? The craftsmanship, the art, the skill that they have involved here is just superb.
Kadiri.
Ayan, oh, iba-ibang kulay.
Multiple color.
We have orange, pink, red, yellow in one,
Orange, may pink, may yellow. Amazing.
what do you call that one? In one stem.
What's
Yan, red and white. We have pink, red, yellow, pink.
oh, super.
Oh my God, hindi ko alam kung paano nila ginawa ito. We don't know how they do that. But it's just so amazing, guys.
Amazing.
Yeah, just continue watching the video. Yeah, no, these are actually a very huge area alongside the road. If you don't know the place, this is in the General Santos City alongside the
Three colors.
we have what we call as
Pula, pink, white, orange,
diversion road. Basta nasa diversion road ito, guys.
red, violet.
Okay, kaya ayan guys, huwag kayong magsawang manood ito hanggang sa matapos. 8 minutes lang naman ang video na ito.
Walang katapusan.
Panoorin ninyo nang nakakaano kayo. Kita. Kasama ko dito si Doc Rob at saka si Doc Alice. Mahilig din sila sa flowers kaya bumili sila, guys. Alam niyo meron ditong 50 years old na na bougainvillea, still growing. Iba dito 100 years na daw, still growing. Kasi yung mga stems nila ay malaki na talaga. Some stems are very huge already. Yan o.
Amaze ka talaga guys. Ito sa super lawak, sa super dami, sa super ganda. Kaya, just keep on watching. Pwede ka makabili dito guys pag dumaan kayo. Sila bumili sila ni Doc Rob at saka ni Doc Alice. Marami silang binili. Meron kasing mabibili. Kaya yung iba, bumibili yung malalaki na. Yung iba naman, binibili nila yung maliliit pa para sila na magpapalago.
Everything you see is bougainvillea. Bougainvillea anywhere in the world.
Kaya, yan na guys! Patuloy pa rin sa pagpapanood.
Everywhere is bougainvillea.
Grabe, amazing talaga ang pagkagawa nila guys.
Grabe, amazing.
Ayan, maya-maya lang makikita natin si Doc Rob at saka si Doc Alice. Kasi marami silang binili dito guys. Kaya punong-puno yung sasakyan. Kaya ako ang nagmamaneho doon sa sasakyan. Ayan. Kaya, grabe talaga.
Amazing, guys. Amazing.
Meron pang mga bakante.
Ito, puti.
Tataniman pa nila yan.
Wala, multicolored.
Mamamangha ka talaga guys. Oh, apat na kulay, limang kulay, tatlong kulay, dalawang kulay sa isang puno. Minamarkot ang, anong tawag diyan? Markot, grafting. Ayan, di ko alam guys. Basta ang alam ko lang, ang ganda talaga ng pagkagawa nila. Kaya pag may time kayo, dumaan din kayo dito guys.
Sige.
Ako hindi ko sinadya na madaan kami dito.
50 years?
Ayan na si Doc Alice at saka si Doc Rob, mga the couple na mahilig sa ano, mga flowers. Ayan oh, kasi malawak yung area nila doon sa Lipata
Okay. 50 years. Sige.
50 years.
Saka ay yung puno na hinawakan nila is 50 years
Katong magtan-aw mi sa upat ka color.
Oh na, kani kani.
old na yun guys. Pero tumutubo pa rin.
Pat ka color niyo. Kani oh.
Ayan.
Kana na
Kani oh, four colors.
Meron pa silang hinahanap.
Pink, red, orange, white.
Ayan. Kasi bumibili sila talaga.
Sige.
Marami silang binibili.
Okay.
Punong-puno yung sasakyan.
Daghan kayo guys.
Hindi naman namin akalain mapadaan kami dito.
Layo pa.
Pero super amazing.
Grabe gyud, super amazing gyud kayo dire.
Ayan guys.
Plenty.
Busog na busog ang mata.
Multicolored.
Kaya mawawala talaga yung mga sakit na nararamdaman mo. Kaya ito ay flower therapy.
We have Miles, Abaka, ano to?
Flower therapy dito guys.
Kabaka.
Nawawala yung mga sakit-sakit. Nakalimutan natin may sakit.
Highway ni.
Flower therapy na nga.
This is
Yan, dito tayo sa highway. Ayun yung sasakyan.
Miles Bougainvillea, Diversion Road, Barangay Mabuhay Diversion Road, General Santos City.
Dito tayo sa labas. Ito, kasi dalawa, tatlo yata ang ano nito. Pangalan, may Miles dito.
Kabkas Bougainvillea Garden also.
Miles ba yun? May Kabka ba yun?
Okay. Amazing guys.
So, meron ding ano, nakapark na isa pang sasakyan kasi gusto nilang bumili rin.
Ahaha, momo chup chup. Yun, meron ding nag-video doon. Oh guys, oh. Grabe kadaghan, oh.
Ayan o. May pick up dito sa gilid banda.
Loud, loud niyo.
Ayan, mga bagong tubo.
Oh.
Ayan, ito.
Grabe, tag 100 years, 50 years, 80 years na mga bougainvillea.
So, ganyan, ipinapakita ko lang kung gaano kalawak talaga ito guys. Ang dami talaga, ikaw magsasawa.
My God.
In 2.9 kilometers. At the roundabout, take the second exit on 931, General Santos City Circumferential Road.
Ayan, manood ka na lang hanggang sa magsawa. Pero kung may oras ka, puntahan mo ito guys.
Yan.
Sulit talaga.
Mag-waste man kami guys, pero diri mi nasaag.
Kasi punong-puno. Marami naman nagtitinda doon sa unahan, mga konti-konti lang, madadaanan mo sa may mga kalsada, meron din ko konti-konti.
Nindot kay ang pagkasaag namo diri kay nindot kay ang mga buwak. Amazing, loud loud.
Pero dito talaga guys, rami, dami.
Oh.
Grabe, ang dami ng choices, mga ewan ko ilang libo ito.
This is amazing.
Mga 10, sabi ko nga, mga 10 hectares yata.
Hello madam, napadaan din kayo?
Ayan, meron pang iba.
<laughs> Opo, ganda talaga.
Yan sila si Madam.
Ayun sila madam, napadaan din kagaya namin.
Pumapasok at nanonood din at saka bibili rin yata sila.
Super lawak, super dami, parang isang milyon yata ito.
Yeah. Yan na guys. Lapit na tayo matapos.
Nakadami.
Basta super amazing talaga ito.
At iba-ibang kulay guys, iba-ibang mixing nila.
Yeah.
Gaya nito. Everyone is very intricately propagated.
Ahaha. Ahaha. Ahaha.
Ayan.
Ang ganda lang.
Ay, nako.
Fresh na fresh tingnan guys. Ang mga ganito pala daw, ang mga bougainvilleas ay hindi dapat pala diligan araw-araw.
Kung pwede lang dalhin mo na lahat. Ano guys? Super amazing talaga.
Kailangan daw medyo matuyo-tuyo yung lupa saka ka magdilig.
Ganito oh. Yan ito.
Kasi namamatay daw pala at hindi namumulaklak kapag masyadong maraming tubig.
Isang 1 million years na yata ito. Yan oh. Malalaki na kasi. Gulang na gulang na yung puno pero ang bulaklak niya fresh na fresh pa rin.
Kaya, ano na, visit here guys pag may time kayo. And oh, super amazing talaga. God bless everyone.
Ganda talaga. Yan oh.
Ahaha, Momo Chup Chup. Thank you for watching. Please comment, like, share, react, and follow for more. See you for more videos. Yang ganda.